Nagkakaon.
Hingo na ko rin. Kumaw.
Ano ba? Ate, yan na yan. Hindi pa. Joke lang.
Sa hindi na po.
Excited kami sa isang piraso.
Ating kapatid.
Ito na. Ito na lang. Thank you. Ito sa amin, isa lang. Saan napunta yung 50 pesos namin? Ito lang po. Uyugin mo muna.
Uyugin. Uyugin daw.
Paano ka humawak ng tango? Paano mo sinishake? Shake it, baby. Ah. Ay, hanggang dyan ka na lang. Pag di ka mag-asawa, yan na lang yung praktisan mo. <laughs> Di ba? Mas maganda naman eh.
May pailalim.
Tapos,
Meron ba pa ganito? Ay, wala kasi.
Balik ako. <laughs> Balik ako.
Oy, inumin na natin yan. Walang ganito, no?
Hoy, tara na, habang tayo
Walang ganito, be?
Habang naglalakad
Walang ganito? O dito.
<laughs> Ang bastos ng mukha.
Patayo lang, patayo.
Ah, patayo.
Kahit umupo yan, patayo pa din yan eh. Humiga, patayo pa din. Tara na!
Masyado mo naman ano, lalabasan na yan.
Ang ginagalingan.
Oh, ito ko.
Ay, shot mo, ikaw mag-shot kasi para ma-practice ka dali.
Masyadong kinakarir eh.
I-shot mo, i-shot mo.
Yan, yan, yan.
Sabi sa dahan-dahan lang yan kasi matagalan.
Pabili. Tapos na, tapos na.
Ay! Ano ba yan?
Sabi kasi
Hindi ka talaga marunong mag-shoot.
Sabi kasi dahan-dahan eh.
Laki ka. Tingnan mo na pala.
Ayan, napunit tuloy.
Napunit tuloy. Buti hindi nagdugo.
Uy, tara na.
Lete display G. Ito ay katuwaan lamang ha. Walang seryosohan. Walang basher dapat.
Mag-jeep na tayo, ate.
<laughs>
Malapit na tayo.
Ay, lapit-lapit na natin. Sige na, magbabay na tayo.
Bye, guys!
Ha?
Masarap ba? Bye, guys! Thank you for watching.
Wala makanin viewer.
Tingnan mo, marami nag-views na yan.
Bye!